Ang liit daw. <laughs> Ang liit daw ng upuan.
Kasya ba? Hindi kasya yung balakang ko dito.
Hindi ka, dito ka lang sa akin, oh. Oh, kasya kami, sorry. Huwag niyo sabihin malaki kami. <laughs>
Ang sarap. Anong lasa?
Sarap na. <laughs> Ito na pala yun. Bakit sa... Ang laki sa picture. <laughs> Sabi ko pa naman, one lang. Ang liit lang pala. Hi guys! How are you everybody? Hindi pa kami tapos mag-makeup. Anyway guys, katatapos lang natin sa ASAP Birmingham, sa London. And after nun, nag-ASAP Vancouver naman tayo. And uh, naka-attend na rin tayo guys ng first ever Filipino Music Awards. Itong nakaraan lang din. So, sobrang saya nung experience na yon. So ngayon, nakapagpahinga din ako ng mga ilang araw. Siguro mga mga one day and sixteen hours.
Bilang mabilang.
<laughs> Parang flight. <laughs> Hindi, mga, mga two days din tayong nakapag-rest. Pero kahapon kasi nag-attend din ako ng, kami ni Nonrev, nag-attend din kami ng Halloween celebration nila Silvio sa school. Pero sandali lang naman yon. So ngayon, nakapagpahinga at back to work na tayo ulit. Nakikita nyo naman yan. Si Nanay Bianca and si ayan, si Mauri nandito. So, isi-share ko lang sa inyo, guys, kasi medyo tuloy-tuloy po ang trabaho natin ngayon. So, from today hanggang bukas, hanggang sa isang araw, hanggang sa susunod na araw, dadalhin ko kayo kung saan man yung magiging trabaho natin kasi alam nyo naman, guys, sobrang thankful tayo at nagpapasalamat tayo lagi kahit nakakapagod. Yan ang lagi kong sinasabi sa mga kasama ko, napapagod man tayo, palagi tayo magpapasalamat kasi biyaya lahat yan, di ba? Blessings lahat yan. So, okay lang na mapagod basta, basta kayang-kaya natin yung trabaho natin. Alam nyo naman na kayo ang dahilan kung bakit marami kami work, di ba guys?
Para may pang eh.
<laughs> Para may pang, pang milk, ganun. Ay, milk ng mga bata. <laughs> Kayo naman ang uh, dahilan talaga guys kung bakit marami kaming work. So, hayaan nyo kaming i-share sa, sa inyo kung ano man yung magiging trabaho namin nitong mga susunod na araw. Let's go!
I've done everything you asked, but I wasted time. Forget.
Naku, meron yata, meron pa ata itong ano sa labas. Mawo, meron kayong ano ba sa labas? Operation kayo doon? May operation po? Ah, meron. May mga hulihin kayo? Sinong hulihin ninyo? Yung mga kon- <laughs> Joke lang. Joke lang.
Host ka ba ng T V?
Yeah. <laughs>
Yeah.
Naantok ako, Nay.
Huh?
Parang ano be, ang, ang hirap kumanta yung pagkagantong parang gusto mo nang matulog. <laughs> Naantok ako.
Magi- magigising yan mamaya.
Kailangan ko muna mag-jogging, gano'n, <laughs> para magising ako. Totoo na. O kaya umakyat ka ng mga hanggang fifth floor na dire-diretso, gano'n.
Oo.
Magigising ako. Saan tayo akyat? Dito, be. <laughs> Dito lang sa van. Naantok ako. Lord, kaya namin to, Lord. This is for you, Lord. Kaya namin to. Inaantok talaga ako. Be, kilala mo ako, hindi ako mareklamo, pero inaantok talaga ako. <laughs> Ay, tumasik yung candy ko. <laughs> Ayan, gising na ako. Nandiri ako sarili ko.
Get your shoes. I've done.
Ganda ng flowers ko, sorry.
Truth, you're just cool. I swear anything's better than you. Get your truth, you're just cool. I swear anything's better than you. Get you on the flip side.
Hi guys, packing time. Alas dose na ng gabi and nakatulog ako. Pagdating ko, nagtanggal ako ng makeup tas nakasleep ako. Sobrang antok ko talaga kanina. Kasi nung dun sa kinantahan namin kanina, before ako kumanta, nakatulog na ako sa van. Tapos ginising ako kasi nga kakanta na. Tapos after ko kumanta, antok na antok ulit ako. So ngayon lang ulit ako mag-aayos ng gamit. Yung ibang maleta ko guys, hindi ko pa talaga naayos. So ang dami pang mga pasalubong. Hindi ko pa nabibigay. Tingnan nyo naman yung mga kasama ko dito guys. So, hi be, bye kuya. <laughs> Nutulungan nila ako. Antok na si mama, kuya, no? Sleep na tayo. Iniisip ko guys, matutulog na muna ako tas gigising ako mamayang mga three A M para ilalagay ko na lang yung mga gamit dito. So ayusin ko muna yung konti. Antok na antok talaga ako guys, pero kaya natin to. Let's do this. Hmm. Good morning! Mag-aalas kwatro na ng madaling araw guys at nakatapos na rin ako mag-empake. So pwede na tayong pumunta ng airport. Grabe yung ano ko, no? Speaking voice ko, no? Tulog na tulog pa talaga yung boses ko. Ngayon, paalis na kami ng bahay. At tanggalin ko lang muna itong nasa <laughs> ulo ko and diretso na tayo ng airport, everybody. Tara! Good, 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 good morning! We're here na sa airport, everybody.
To L A.
L A ulit, Nay?
Yes. L A K L.
L A, L A, Lang Kwai Fong. <laughs> Eto na guys, nandito na kami sa airport. So, punta na kami sa loob guys. Alam nyo, gusto namin sana mag-extend na, di ba? Kahit mga two to three days, no? Kaya lang may work talaga kami pag uwi ng Manila. So, work, work, work tayo guys. Work, work, work. Let's go. Pakita ko naman na yun.
Ooh, I, uh,
Hello! <laughs> Hello, hello guys. Nasa airplane na kami. Look, we did it. So, mga two hours din ang biyahe natin ngayon, everybody.
Throughout the flight.
Medyo inaantok ako at medyo busog na rin, di ba?
Notify your crew if you notice any abnormality or sign of off your portable electronic devices and batteries.
Kasi nakakain ako sa lounge. Sana makasleep tayo. Update ko kayo guys pag nakalapag na kami sa Hong Kong.
We want to ensure the comfort and safety of all passengers, including those with special needs.
And kasi later, mga three or four P M yata yung show namin ni Sir Ogie doon.
If you require additional assistance, please feel free to inform your crew.
Excited ako na makita ang mga kababayan natin sa Hong Kong.
Once again, this is P R three hundred bound for Hong Kong.
Let's go!
Nakakatawa guys, yung nag-aantay ako dun sa number fourteen, sa carousel number fourteen. So sabi ko, ang tagal naman ng mga maleta namin. Pumunta na ako dun sa pinakalabasan ng maleta. Sabi ko, ang tagal ah. Buti na nagtanong ako kasi hindi naman ako sure kung sa number fourteen talaga yung carousel, <laughs> yung carousel namin. So nagtanong ako sa isa sa mga ano dito, nag-work dito sa ano, sa airport. So number eight pala. Carousel number eight, hindi fourteen. Ako naman, Angeline. On the way na kami sa hotel, guys. Hi, HongKong! Hello!
Magiging mabait po ba yung amo ko dito, ma'am?
Sa aking palagay, kung magiging mabait ang amo mo, iniisip ko din kung magiging mabait ang amo natin. <laughs> Tayong dalawa pala. We're here na sa hotel.
Po, ma'am.
Ganda? Ganda? Meron na daw naka-reading breakfast. Sila Beshi tsaka si Nanay, order sila ng food nila. Pero kung marami na yung food sa amin. Ah, kung marami na yung food sa akin, doon na lang tayo.
Hindi, ang ganda dun.
Okay guys, we're here. Ang bilis naman, be! Wala man lang takip, ha? <laughs> Kain everybody!
Yeah!
Kain! Ngayon ay magto twelve na dito ng tanghali. Then two P M kami pipick up. So after namin kumain, mag-aayos na kami nila Nanay Bianca para sa show natin. Medyo maaga yung show natin, guys. Alas, alas tres ata or four P M.
Oras ba? Eight?
Ang sarap. Ang sarap ng food namin pero umorder pa kami ng may soup. Kasi gusto ni Nanay ng tom yum.
Yeah.
Gusto ko ng Hainanese chicken. And si Beshi ay wonton. Cochinillo. <laughs> Okay, guys. I'm almost done na sa makeup. And retouch na lang si Nanay sa hair natin. Okay? Time check.
Kasi pag nakita ka ng pulis.
It's two P M. Magto two P M na dito, guys. Look. Hmm. Parang busy yung isa dun, no? Busy ka dyan, Nay?
Ha?
Busy ka dyan?
Ay pa! Get ready with me.
Hmm. Sorry. Hi, guys. Katatapos lang ng show namin, everybody. So, meron kaming photo op. Ang saya ng show dito sa HongKong. Nakakatuwa. Nice one, nice one. Okay, all right. Thank you, Lord. We're done. Salamat po sa mga kababayan namin dito, guys. Thank you very much. Sana nag-enjoy kayo, guys. Saya ng show namin. I love it and thank you very much po sa mga kababayan namin sa HongKong. Woo!
May ilan na lang po kaming mga photo op dito. Yung iba mga umuwi na rin po. Oh. Hi guys! Katatapos lang ng dinner namin. Ayun sila Sir Ogie, oh. Shopping pa sila Sir Ogie, oh. So kami dito sa hotel na kasi medyo inaantok ako. So, okay guys, ang sarap ng aming dinner kanina.
Thank you so much.
Hi guys! Nagising ako dito sa HongKong ng mag one A M. So ngayon magto two A M na. Nakatulog ako kanina nang hindi, nang hindi ako nakapagtanggal ng makeup. So pagising ko ng one A M, nagtanggal ako agad ng makeup ko. Ayan. So kaka-wash up ko lang guys. Anyway, parang medyo putol-putol pa po yung tulog ko talaga ngayon. Simula nung nag-asa Birmingham sa London, tapos nag-Vancouver, tapos ngayon sa HongKong. Parang, parang hindi pa po talaga nakakapag-adjust yung, yung oras ko sa pagtulog. Kaya every time na inaantok talaga ako kahit nasa sasakyan, sa van, kahit sa service namin kanina, kahit mga fifteen minutes lang nakatulog ako agad. So sinusulit ko pag antok na antok ako. Kaya kanina sobrang antok ko talaga pagdating dito sa hotel. Kaya hindi na ako nakapagtanggal ng makeup kasi paghiga ako dito nakatulog ako agad. Yun. So ngayon gising ako. Maaga kami gigising ulit mamaya. Makapag-breakfast kami sa labas nila nanay tsaka ni Beshi. So sa kaya tayo magbe-breakfast later. Mm. Good morning guys. Pababa na ako ng lobby. Nandun na si Nanay Bianca and si Beshi Daday. Sana makapag-breakfast kami sa masarap na restaurant dito sa HongKong. Aga ko nagising. Aga kong kaligo ngayon, no? Look. Oh. Let's go! Naka-sleeveless ako. Sana hindi malamig sa labas. Good luck sa akin. Ayan, sige. Sleeveless pa. Sleeveless pa more. See ya! I think we're near na. Papunta kami guys ng Kamwa Cafe.
Ay, kamwa.
Siyempre, search-search ako ng mukhang masarap at parang traditional na restaurant dito.
Tsaka maaga nagbubukas.
Kamwa, Kamwa Cafe. six thirty, six thirty A M open na sila na. Kaya nga minsan daw,
Imagine four thirty pa lang dito, ha?
minsan seven, seven na na.
Go this way.
Kamwa Cafe. Oh, that one. Oh, the restaurant is open already.
Come.
Thank you so much.
Thank you.
Hello. Hello. Table for three. Yes, thank you. Parang malamig dito sa restaurant na to, guys. Thank you. Ang liit daw. <laughs> Ang liit daw ng upuan.
Kasya ba? Hindi kasi yung balakang ko dito.
Hindi ka ba, dito ka lang sa akin, oh. Oh, kasya kami, sorry. Huwag niyo sabihin malaki kami. <laughs> Dito masarap, bes. Kaya dito ko rin naisipan na mag-breakfast. Yung favorite namin ni Daday na HongKong milk tea. Look, Day. Ayun, oh.
Yes.
Ayun, bes, oh. Yung kay Goya. Sarap yan, Nay. Mm-mm.
Ano siya?
Mamaya na tayo magkape. HongKong milk tea. Tas ano yan, Nay? May cold at saka may hot.
Nandito na yung order namin. Everybody, this is pineapple bun with butter.
Saan lang?
Tapos ito yung ating uh, noodle soup na merong fried egg and parang siyang, ano kaya yung best? Parang spam. Wow! Of course, Hong Kong milk tea, my favorite. Nay, ngayon mo lang matitikman niya, Nay? Nay, masarap yan. Ako baka yan ang hanapin mo kaysa sa kape. Guys, medyo lumalamig. Parang hindi ko kinakaya yung ginaw. So, akyat muna kami ng room namin. Then, papalit ako ng damit tsaka para mababa na namin yung luggage. Ito na kami sa hotel ulit. Guys, nandito kami ngayon sa Chung Hinki.
Siya.
Chung Hinki. May mga dumplings dito na mukhang masarap yung nasa loob, guys. Oh. Parang balot naman siya. Best, parang balot.
Ano siya? one hundred percent homemade wrap.
At saka, excuse me, Micheline.
Oh, Michelin.
Hello.
Tapos sa likod niya, Micheline Dion.
<laughs> Tatry namin to, guys.
Charot.
Try natin, guys. Mm. Mm. Akala sa kanya. <laughs> Ang sarap.
Sarap.
May parang sabaw siya. Parang siyang xiaolong bao eh. Pero malaki. Mm.
Ano masarap? Anong lasa niya?
Sarap na. <laughs> Ito na pala yun. Bakit sa... Ang laki sa picture. <laughs> Sabi ko pa naman, one lang. Ang liit lang pala. Natawa siya, bes. Natatawa siya. Small! Okay. Kain na everybody. Uwi ko na to sa Pinas. <laughs> Friend mo namang init na init na. Init na init yarn! Hi! Parang napagod naman sa, sa mall at saka kakakain. Airport na kami, everybody. So, pabalik na kami ng Manila. Parang ilang oras lang tayo sa Hong Kong na yun. Wala tayong one, uh, one day. O meron? Ah, meron pala. Meron naman. Kasi maaga pala tayo dumating kahapon. Meron pala. So, ano sinasabi mo dyan, Nay?
Ay, wala, wala.
Basta na-happy ako kanina sa breakfast. Yun lang, yun lang masasabi ko.
Yeah!
Ma- ma- masaya yung breakfast at masarap yung breakfast.
Super yummy!
Tsaka hindi rin ganun kamahal, best, no?
Mm.
No? Tama lang yung, yung ano, yung binayaran namin bill. Yo, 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 guys. Hi! Pabalik na tayo ng Manila, everybody. Thank you, Hong Kong. See you. Hi, guys! Nasa airport man kami, everybody. We're going to Bacolod para sa show namin tonight. Nakamask ako, guys, kasi medyo parang paubo-ubo ako ngayon. So, parang na-allergy ako. Anyway, yan. So, ngayon, anong oras na best ngayon?
twelve thirty-eight na ng tanghali. Nay, ano na? Ba't bumabalik ka?
Nakalimutan ko, maglalakad na lang ako. Mag-grab na lang ako.
Uwi ka muna?
Oo.
Ano nang iwan mo? <laughs> May iwan ka pa. Kami na naman, guys. Powerpuff Girls to eh. Powerpuff Girls.
Yes, the, the, the three Powerpuff Girl.
Let's go. See you, Bacolod.
See you, Inasal!
See you, guys. See you in a cell. Yee! Hello, everybody! Nasa Aida's Chicken Inasal kami. Naku, naka, nakahirit pa kami ng saglit dito. Ate Love Love! Hello! Hello kila Ate Jam. Ate Jam, uwi ka na daw. <laughs> Ate Jam, uwi ka na daw. Ang tagal mo na sa Switzerland. Sila Ate Love Love ay uh, relative yan nila Ate Irene yan. Ate Saya. Hi, Ate Lan. Hello. Isaiah. Yan ang mga friend, ayan ang friend ni Sylvia at Sylvia. So guys, kakain muna kami dito bago yung show natin tonight. So, let's go everybody. Hi guys! Ready na kami for our show tonight. Woo! Hello everybody.
Okay.
Okay guys. Bababa na tayo in a while. Okay. Video call lang muna kami ng mga bulilit ko. See ya! Good morning everybody. Good morning guys.
Naririnig nila video. Good morning.
Hi! Guys, nandito na kami sa airport ng Bacolod. So pauwi kami ng Manila. Then after sa Manila mamaya, diretso kami ng Abra, everybody. Hindi pwede si nanay eh.
Here.
May work si nanay, kaya kami lang nila daday tsaka nila mawang magkakasama. Nay, pagkatapos mo, sunod ka na lang dun ah.
Hindi, may work ako dito.
<laughs> Work in progress. Dito daw, ito pa yung trabaho mo na yun.
<laughs> Working process dito ako mag-work.
Hi everybody! Nasa plane na kami pabalik ng Manila guys. So si Nanay Bianca and si Beshi nandun sa likod. So uwi kami ngayon ng bahay. Then siguro mga before lunch kami babiyahe papuntang Abra. Kayanin natin to guys. Ginusto <laughs> natin to. Ginusto natin to. Kaya naman let's go. Samahan nyo kami guys. See you! See you later! Hello, hello guys! Just landed here in Manila. Wow! Thank you, Lord. Medyo mahaba-haba pang araw natin ngayon dahil pag-uwi namin ng house, diretso kami mag-ayos ng gamit. Then siguro mga three hours, saka kami pupunta ng Abra for a show tonight. So land travel ulit yun. Siguro mga seven hours to eight hours. Probably kung walang traffic. Um, hopefully sana hindi tayo ma-traffic. Kaya medyo agahan namin yung alis. Siguro mga before lunch, pabiyahin na kami pa Abra. See you tonight, Abra. Ooh. Yo! Hi, my loves. Hello, guys. On the way to Abra. Look at us.
Papunta na kami Abra, guys. So, makiki-C R lang kami dito sa Starbucks. Pero bibili na rin kami ng coffee para, para happy-happy. <laughs> See ya! Be, kaya pa ba?
Kaya pa.
Kaya pa ba namin, guys?
Asan ka, be?
Be, dito ako sa harap mo, Day. <laughs> Dito na ako nagtanggal ng makeup po. After matulog, saka nagtanggal ng makeup. Ano to? Antok na antok ako kanina. Magkakape muna kami, guys. One hour na lang nasa Manila na kami. Let's go. At mamayang hapon, meron pa tayong work. Kaya natin to, mga katwinkle. Walang bibitaw. Bibitaw ka ba?
Hindi, mag-mouthwash muna ako.
Hindi. <laughs> Bibili muna kami ng kape, guys. At uh, alam naman yung mga kasama ko, si Kuya Richard, yung driver namin. Nakatatlong kape na daw siya. Sabi niya, kayang-kaya pa po bumalik ng Abra, ma'am. O sige, pwede naman kuya, basta uwi mo muna kami. <laughs> Saka ka bumalik ng Abra. Naantay ako ni Sylvia at Sylvia at Non-Rev. We're here. Pambihira ang ginawa naman. Parang pinagkakape niyo talaga kami, guys. Malamig, guys. <laughs> Ang lamig. Puyat ako. I'll have one cappuccino. Cappuccino. <laughs> I'll have one cappuccino.